Hello, what's up mga kasabong? Ayun, magandang umaga po sa inyo lahat. Umagang umaga po. Bitin po ang tulog natin. Bakit? Kasi yung ating kaibigan na si Mark Cliff Borja, na yun nga, nagbebenta siya ng mga T P. Sabi ko, maganda yung ating ruweda. Tapos yung T P natin is, alam nyo na, di ba? Hindi pa masyadong ano. Tsaka pasensya na mga kasabong, hindi pa ulit natatabas kasi plano ko pag natapos tong ruweda, ah, hab-, bago matapos tong ruweda, umpisahan na yung pag, ah, gagrass cutter ulit. Tapos, yun na, yung mga nag-sponsor po dyan ng T P, um, waiting lang po tayo ha, waiting lang po tayo mga kasabong dahil yan nga, parating si Mark Cliff Borja. Sabi ko sa kanya, bate baka maisasadya mo ko pag meron kang tawag dito, pag meron kang deliver sa malapit sa akin ng T P, sadya mo ko ng isa. Pero ang maganda nito mga kasabong, sabi, pag hindi natuloy yung, yung deliver ko bukas, dadalhin ko sa'yo nang nakamotor ako. Ewan ko kung totoo. <laughs> Kung totoong dadalhin niya lang yung nag-iisa si T P. Nag-iisang T P all the way from San Pablo. Ayan, papunta dito sa Tanauan, medyo malayo-layo. Siguro kung mumotorin mo to, baka mga forty-five minutes. Ayan, kung ikaw naman yung nakasasakyan, one and a half hour. Pero kung nakasasakyan siya, kung nakamotor siya, forty-five minutes. Mukhang sinungaling yung ating kaibigan na hindi yata <laughs> darating.
Gago, kasama ka doon.
Hindi, pero mga kasabong, kasi gusto ko rin palitan. Gusto ko rin, gusto, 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 gusto ko rin palitan yung mga T P kasi tingnan nyo naman, oh. Di ba? Pero maganda nun mga kasabong, meron na sa ating nag-sponsor na twenty, twenty T P na gusto ko kasi talaga mga kasabong na yung T P ni Cliff Mark Borja. Maganda kasi yun eh, kasi bukod sa ano siya, sa movable siya, easy to move yung kanyang T P, eh magandang tingnan kasi pipinturahan ko, tas pagkapintura ko, instead na na number, pangalan na lang ng mga subscribers natin dahil sobrang dami talagang gustong mag, ano, mag-sponsor dahil syempre gusto nila makita sa ano eh, makita sa A G P Chong Game Farm at Sabong Pinas yung mga pangalan nila sa T P. Mga kasabong, maganda po yun.
Kalokohan yan.
Maganda po yun dahil habang panahon na nag-i-exist tong A G P Chong Game Farm at Sabong Pinas, yung mga pangalan ng T P natin is um, nakapangalan sa'yo, nakapangalan sa mga subscribers, nakapangalan sa mga minamahal natin subscribers, mga kasabong.
Gusto mo lang makalamang eh.
Ayan po, hindi po ako na Ayan po, hindi po ako nakaisip nung ganong konsepto. Isa lang po sa, sa mga subscribers natin yung nakaisip nung ating magandang konsepto ng, ng T P. Ah, bukod sa maganda na makakatipid ako. <laughs> Hindi, tunay mga kasabong. Tunay po yun mga kasabong na maganda naman po talaga yung konsepto na, na instead na number is pangalan na lang. Halimbawa, si ano, si Junboy, ayan. Si Tol Junboy. Oh, kunin mo yung ano doon. Papakuha ko halimbawa sa tropa yung isang manok. Kunin mo si Jim, si Jimboy versus dito kay Eric. Di ba mga kasabong, maganda yung ano, maganda yung kaysa dun sa kunin mo yung number twenty-five tsaka kay ano. O di ba? So ayun mga kasabong.
Ayan na, ito na. Ayan na. Mag-isa nga lang siya. Nakamotor lang. Oh, di ba?
Galing ha?
<laughs> Ayan, napakasipag ng ating si Buddy. Isa lang dala mo, T P. Isa lang talaga yan.
Sarap talaga.
<laughs> Ayan, isa nga lang talaga. <laughs> Mahal na mahal ako ng kaibigan kong to. Teka lang, puntahan natin. Ah, maputol tayo doon sa ano ha, sa pinag-uusapan natin kanina. Kasi kaya naman ako nagchichichika kasi ang tagal dumating na natin sa kaibigan na si Cliff Borja eh. Buddy! <laughs> Good morning!
Good morning mga ka three G, good morning. Mga kasabong, good morning.
<laughs> Ayan, all the way from San Pablo, Laguna.
San Pablo, Laguna.
Ayan, galing siya dito sa San Pablo, papunta siya dito sa sa Tanauan. Ayan, napakasipag oh. Ayan na, may mga gold-gold na siya oh.
Ano ang pakialam mo doon?
<laughs>
Ano ba dito?
Ayan, ba, mga, mga kasabong, okay, galak na galak. Dahil hindi ko naman in-expect na talagang siseryosohin ni Buddy yung ating ano eh. Yung sinabi niya kahapon na pag hindi natuloy, pag hindi agad natuloy yung aking deliver, sabi mo, dadalhin mo nang nakamotor ka lang. Hindi ko in-expect, mga kasabong, ito si Cliff Mark Borja. Ayan, ang Triple Gold Game Farm. Ayan, dala niya.
Ah, isang magandang magandang araw sa inyo dyan mga bossing, mga ka three G. Dito tayo ngayon sa farm ni Buddy Ruel Amano.
<laughs>
Ganda, ganda ng farm niya.
Kumuha ka pa ng kasabwat, ha?
Malamig, mahangin, no? Sarap, maliwalas. Pang big time tong manuka na to.
Big time. Hindi, Buddy. Maraming salamat eh. Yan, tingnan natin mamaya mga kasabong yung kanyang dalang T P ah.
Ganda na Ruel.
Yung ating para sa mga subscribers natin, para sa mga nakapangalan sa subscribers natin yan. Yan. Napakasipag ng si ate, ating ano, Buddy.
Kailangan para sa pamilya, mga, kas mga kasabong.
Ayan, mamaya natin itakal yung ano, yung, yung sabay-sabay natin pag-unlad, ah, di ba? So yun mga kasabong, kinakalas na ng ating si ano, tingnan natin kung anong kaibahan dito sa kanya. Ating si Triple Gold Game Farm na si Cliff Mark Borja na sobrang sipag. Ayan.
Kailangan, kailangan natin to.
<laughs>
Kailangan sa malinis na paraan, sa patas na paraan.
Yan, tama yan.
Kasi lalong-lalo na ngayon, eh, alam naman po natin lahat ng pinagdadaanan natin. Kaya habang wala pang sabong mga kaibigan, eh, ganito muna tayo, diskarte muna tayo.
Makipagsabayan tayo, no? Oo, oo, tama.
At least, marangal yung trabaho natin, di ba?
Hmm.
Hindi tayo nakakasagasa ng ibang tao.
Oh, relax ka lang.
Ito, maganda to.
Sa'yo motor to?
Akin yung...
Talagang special ako sa'yo, buddy, no?
Hmm, may ganun ako pag may pinag-usapan tayo, tutuparin natin.
<laughs>
Pangit pag hindi natin tinupad.
Oo nga. Ayan, buddy, yung mga buddy, yung sample ng ano niya. Ng, dito tayo ha, sa gilid na to ha.
Ito.
Yan ang paa ba din pa.
Mabigat din pala, no?
Oo ba di, hindi pa kayo tangayin ng ano, kahit magbagyuhan pa yan ba di. Eh.
Nangalay yung kamay. Ay, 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 nasa motor.
Ang ganda ha.
Oo, no?
Yan ba di, oh. <laughs> Maganda yan ba di.
Oo. Tapos pipinturahan, no?
Oo, tapos lagyan mo number.
Hindi nga number, pangalan nga ng subscribers.
Pangalan. Oh, maganda.
<laughs> Maganda, no? Yan.
Ito, pero mas maganda kung taga dito. Maganda tingnan. Oo, maganda tingnan.
Kapag patibay din.
Asul maganda.
Ito.
Wala bang pink na...
Yan ang yung T P natin kapag hanggang din lang, oh.
Yan.
Kaya nga, li and nipis.
Yan, malapad yan.
Sisikatan ng araw ang tubig.
Hmm.
Yung sa akin nga, eh, ano, iwan ko na yung sa Diyos.
Maganda ito, no?
Buddy, isipin mo lang sila, Box de la Rosa kumuha sa akin. Isipin mo na lang yun, <laughs> yung big time na.
Bitin, bitin pala to, bitin.
Bitin yan.
Si, si Eric, Eric?
Ito mo yung mga sasakyan?
Sila Eric de la Rosa?
Bogs. Si Bogs, may entry ng Pitmaster sa Lamesa Farm noon.
Taga, taga Alumino sa.
So, yun, mga kasabong, ito yung kay Cliff Mark Borja na sample nga, pinadaan ko sa kanya. Maganda mga kasabong kasi nung, nung sinasabi niya sa akin na maganda, duda pa ako eh kasi <laughs> kasi sobrang business-minded na nga aking kaibigan, pero hindi mga, hindi kasabong. Maganda ang kanyang T P talaga. Kung kayo ay mag-a-avail ng T P, mas maganda yung ganito mga kasabong dahil easy to move, hindi siya kasing bigat ng mga ganito na bato. Kaya tapos malawak pa, sakto lang yung taas. Tapos tong sample ko yung tubo, gagawin ko sana tong pink. Kaya ito mga kasabong, ayan. Dapat sakto to dito na ba no?
Pwede din ba din?
Oh, kaso pagka sinakto mo, isa lang ang nakatungtong sa mo.
Tanga talaga.
Mga bagay. Hindi kasi ito, mga kasabong, galing to sa dati kong ano eh, T P na in-sponsor ni Alvarez. Eh maliit yung ano niya, yung pinapag-orderan niya. Ito maganda mga kasabong, malapad. Tsaka pagpihit nung araw, pag mayroong tubig, no, bada hindi siya masyadong, hindi siya maiinitan yung tubig.
Di na ito.
Kaya maganda rin mga kasabong. Ang tawag dito, cement fiber.
Fiber cement.
Fiber cement. Yan. Ito mga kasabong, napakasipag ng ating kaibigan na si Cliff Mark Borja na to. Talagang ano, yumaman na siya.
Salamat.
Kaya mga kasabong, sikreto lang sa buhay, benta ka ng T P. <laughs> Fiber cement nga ito mga kasabong. Mga kasabong, iba, iba pala yung hardiflex na sinasabi. Ito pala, fiber cement. Kasi akala ko dati, bate, yung hardiflex tsaka fiber cement isa.
Ba yan?
Hindi pala.
Hindi. Ba yan ba di? Kita mo yung materialis niya iba.
Tibay mga kasabong. So yun mga kasabong, gagawin natin dito, pipinturahan natin. Maganda kasi pag may pintura eh, no?
Maganda.
Pintura, tapos nakalagay dito yung ano, yung design natin mga kasabong.
Maganda talaga.
Hintay-hintay nyo lang.
Maganda talaga pag may pintura, lalo na pag may budget katulad mo.
Ah, ba't?
Baba mo na, nakakatama ka eh.
Igagala natin tulad mo ba? Ito yung Hardiflex mga kasabong.
Iba to.
Ayun oh.
Ayan oh.
Wasak na agad oh.
Iba.
Iba yan oh.
Tsaka yun buddy, wala siyang ano, wala siyang frame na kahoy.
Ah, oo. Kasi nabubulok ang kahoy eh.
Oh, yun ang pinaka-frame niya. Fiber cement na rin. Ito wala nang ganito, wala nang mabubulok diyan, wala na.
Mm. Mm.
Wala nang mabubulok doon.
Maganda pala mga kasabong. So yung mga kasabong, mga ka-backyard, mga ka-farm. Ayan, mas uh, advisable talaga yung ganon. Yung ganyan na ano. Hard, ah, Hardiflex. <laughs>
Fiber.
Mga kasabong, mamaya na tayo mag-usap ulit. Dito muna tayo, igagala natin si Buddy Clip sa ating ano, ranging. So yun mga kasabong, galing na si Mark Clip Borja. Clip Mark Borja, <laughs> lagi ako nalilito sa pangalan mo.
Laging baliktad buddy.
<laughs> Si Clip Mark Borja dito sa aking maduming ranging. <laughs> Pero nanghingi din ako ng advice mga kasabong sa kung paano yung settings. Kasi yung kaibigan ko to, yumaman na to eh.
Hindi oh.
Lumaki na yung kanyang ranging eh. <laughs> Lumaki ranging, lumaki yung cording. Dahil yan mga kasabong sa ano, sa pagsisikap ng para sa mga pansarili nating ano, pansarili nating future sa mga anak natin, mga ba, kasabong. Kaya bibigyan tayo ng isang advice sa ng ating kaibigan na si Clip Mark Borja. Kasi mga kasabong, ito si Ma, si Clip Mark Borja. Ayan, pinuntahan ko yan, di ba? Sa farm niya. Maliit, di ba? Maliit. Tapos ngayon, yung farm niya, talagang ang buhay hindi mo masasabi. Malaki na at malawak na yung farm niya. Tingnan natin.
Maliit lang.
So yun mga kasabong, nakita natin kung paano yung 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 tawag dito, yung kanyang naging journey, di ba? Ganun din, na uh, maliit, um, galing sa maliit, lumiit, hanggang sa lumaki mga kasabong, dahil din yan sa pagsisikap niya sa buhay. Kaya ito mga kasabong, iiwanan kayo ng isang matatalinhagang <laughs> hindi naman, magsasabi lang siya, buddy. Ano masasabi mo sa sa ating mga subscribers na gusto ring magkaroon ng farm tulad ko at tulad mo? Siyempre, mga kasabong, kahit naman papaano, masaya kami sa kung ano meron sa atin ngayon.
Tama.
Oh, buddy.
Kahit na para sa para sa iba eh sa tingin nila eh maliit lang yung napundar namin eh, pero para sa amin po eh kung yung bagang stepping stone mga kasabong ano, ah, para sa amin is napakalaking bagay na masaya na kami na meron kami noon na dati wala kami. Parang sikreto talaga diyan mga kasabong ano, magdasal kayo. Ah, sana gabayan kayo ng Panginoon na at saka pagdasal nyo na ibigay sa inyo yung mga bagay na gusto nyo. Saka importante diyan mga kasabong, ah, eh, lumaban kayo ng patas basta nasa mabuting paraan yung inyong hanap buhay. Uh, may God's will yan, bibigay sa inyo yung para sa inyo.
Tama.
Ganun lang yan mga kasabong, huwag nyo kalimutang magdasal sa Panginoon kasi siya ang sasagot lahat ng inyong mga katanungan.
Oh. Tama yan, buddy. So, tsaka yung inspirasyon, buddy, di ba?
Tama.
Inspirasyon sa pamilya mo, buddy. Kasi nakita natin, mga kasabong, nung pinuntahan ko siya, kita nyo naman, malinis yung farm niya, maliit. Pero this very moment, mga kasabong, is kahit na mayaman na siya, pinuntahan niya ako para lang sa isang T P.
Hindi, hindi naman. Ganun kasi mga kasabong eh, dapat pag may ano, pag sa mga customer nyo, sa mga kaibigan natin mga kasabong dyan, pag may binitawan kayong salita, to pa rin nyo.
<laughs>
Kasi mahirap po sumira sa ating usapan. Kaya kahit hindi tumuloy yung buyer ko, ah, nilakad ko pa rin yung T P na pinangako ko kay Buddy Ruel.
Tama yon. <laughs> Alright.
Kasi sa totoo lang mga kasabong ano, ah, si Buddy Ruel yung naging inspirasyon ko din para mag-post kasi nakikita yung progreso niya, ang ganda ng ruweda niya.
<laughs>
Talagang napupost din ako sa ano eh, sa limit ko na mas magpursige pa ako para magkaroon ako ng mas magandang farm.
Oo naman. Salamat, buddy. Salamat sa ano. Dahil syempre, tayo naman, hindi naman natin masasabi na porket nagsasalita tayo sa ating mga vlogs is wala tayong, di ko alam kung may na-inspire ba ako or ano. Kaya nga din sabi ko, ang galing ni Cliff Mark Borja. Talagang umangat din kagad. Kasi syempre sobrang sipag mga kasabong, kung magiging friend nyo lang siya sa Facebook, nakikita nyo araw-araw. Sa gitna ng initan, nag, nagpapakarga siya ng mga ano, marami na siyang boys.
Hindi naman wala.
<laughs> Nagpapakarga siya ng mga, nito, ng T P niya na yung dinala niya nga dito mga kasabong. Nakita niya yung potential na kikita ka. Yun yung ina- ina-advise ko sa inyo mga kasabong. Pag nakakitaan nyo ng potential yung isang bagay, tutukan nyo, upuan nyo.
Tama.
At yan yung magpapayaman sa'yo. Makikita na ng Panginoon yan kung ikaw ay maayos. Kasi lahat ng pagsisikap, walang equal dyan kundi ang success. Nandun ang ating kaibigan na si Cliff Mark Borja. Di ba?
Saka, buddy, ano, ma-, mas, masingit ko lang ano, tulad niyan, ah, meron akong hanap buhay na fiber cement T P.
Oo. Uh,
Ah, kailangan mga kasabong, huwag niyo ring sarilihin yung bagay na binigay sa inyo ng Panginoon. Tulad niyan, merong fiber cement, kung tutuusin mga kasabong ano, Bisaya tayo eh, sanay tayo sa hirap.
uh.
Kaya-kaya kong idiskarga yan ang kahit ako lang mag-isa. Pero mga kasabong, dahil sa krisis na kinakaharap natin ngayon, kumuha tayo ng mga tao na alam natin na walang trabaho, na para Sumweldo din sila para magkaroon din sila ng pera.
Mm, tama, tama.
Kung makikita nyo, mga kasabong, mayroon mga tumatrabaho sa farm ko. Bakit ang daming gumagawa dyan? Kasi nakikita ko na kailangan nila ng pang-araw-araw, wala silang panggastos sa kanilang pamilya.
Hmm.
So, binigyan tayo ng blessing ni God. So, i-share din natin sa kanila, sa mga kaibigan natin na kailangan ng trabaho, na nawala ng trabaho sa panahon ngayon.
Hmm.
Ganun lang yun.
Tama yun. Tama yun, dahil pare-parehas tayong affected ng ano eh, ng epidemya mga kasabong. Hanggat kaya nating kumita, hanggat kaya nating tumulong tulad ng ating si Clip Mark Borja mga kasabong. Ayan, ibibigay sa'yo ng Panginoon kahit hindi mo hilingin lahat ng bagay na ikasasaya ng puso mo mga kasabong. Ganun lang yun. Huwag natin sarilinin yung lahat ng ating mga blessings mga kasabong. Tulad nga ng, tulad ng nangyayari dito sa vlogs po namin mga kasabong, hindi niya sinasarili yung kanyang knowledge sa pagmamanok dahil pati talagang ako ay sumasangguni dito sa ating kaibigan na to. At uh, ako mga kasabong, lahat ng kaya kong i-advise, lahat ng kaya kong i-share sa vlogs ko, sa Sabong Pinas at sa Triple Gold Game Farm mga kasabong, maraming salamat sa pagsuporta nyo po mga kasabong. Kaya hindi ko po namin kayo makakalimutan. Ayan. So paano?
Papaalam na tayo mga kabady.
Paalam na muna tayo. Mga kasabong nga, pagka may problema at diferensya hanggat kaya namin tumulong, mag-message lang po kayo sa amin. Kaya po yan. Basta, hindi kami busy.
So, hindi kami busy mga kasabong.
<laughs> Kasi sobrang busy mga kasabong eh. Kaya ayan.
Ito, pre, rambutan yan.
Meron siyang donate na rambutan.
May rambutan pa eh.
<laughs> Amin yan.
Ay, ito.
Amin yan pag wala yung may-ari. <laughs> So ayun mga kasabong, kita-kits sa next episode ng Kasamo! Yeah! <laughs> Sabong Pinas! Alright! Love you all guys!